Tara, magluto tayo ng pritong isda. Ito ang ating ginawa. Naglagay tayo ng tubig na may bawang, paminta, at saka ng suka. After nyan, pagka napakuluan na natin siya, tsaka natin siya iprito para mas masarap. So, ayan, kumukulo na ang ating isdang pinapakuluan. Ito ang ating isdang tambakol. Ayan. Yes, at ito na ang ating isda. Hello. Ito ay isdang tambakol. Yan. So, para malinamnam muna siya, pakuluan muna natin siya sa suka at bawang. So, ayan, tapos na natin siyang pakuluan. I-set aside natin siya. Then, iprito na natin siya. So, kunin na natin. Tapos niyan, ipiprito natin siya. Ganun lang yan kasimple. Nilagyan lang natin siya ng pampalasa. So, maiba naman tayo, diba? Try nyo rin yan. Masarap yan. Ayan. Lagay na natin siya dyan. Yan, dahan-dahan lang natin ilagay ang ating isda. Yan. Hindi lang siya. Yan. So, huwag na natin siyang takpan. Mabilis lang din naman siyang maluto. So, ayan, nagtitilamsikan siya. Balik rin natin. Yan lang ang ayoko sa pagpiprito, eh, tumitilamsik. Ayan, napakalasa niya kasi yung pinakuluan natin siya sa bawang at paminta na may kasamang suka. So, ayan, tinakluban ko muna siya at sobrang dami ng tilamsik niya. Natatakot ako. Ayan, mamaya na natin siya open. Okay, balik rin na natin siya at mukhang sunog na ang ating niluluto.
Yan, perfect. Luto na. Gamit na natin. Wow, looks yummy na siya. So, ayan, pwede na to. Luto na ang ating isda. Ayan, look. So, ayan, pwede na yan. Ahunin na natin yan at tayo ay kumain na. Masarap yan sa ating kanin. Look. Tara, ilagay na natin yun dyan. And then, patayin muna natin ating kalan. So, bye guys! Kain na tayo. Kumuha na kayo ng maraming kanin. Bye-bye. Thank you for watching. Ayan guys, ayan ang ating pinritong tambakol. Kain na tayo, kanin at patis. At isa dyan, ayan, may pansit canton tayo. So, kain na. Ayan. Let's go. Ciao.